Nakaharang na sanga mangga.
So, eto na nga, maga, galing kaming bahay, si Bunso, pinatulog ko kasi kagabi kay mama. Eh, susunduin namin para ihatid sa school kasi siya lang ang may pasok. Tapos, uh, umalis kami ng bahay ten to seven. Bago yung main highway, may makikita na kalsada galing sa amin na parang one way lang, ganyan. Eh, nung dadaanan na namin, ayan, may nakaharang na sanga ng mangga sa gitna ng kalsada. So, bumaba si Hubby, tapos nilihis, nililihis niya. Eh, nakita ko na nahirapan siya kasi medyo mabigat nga yung ano, sanga. Yung ano, bumaba ako, nilapitan ko, tinulungan ko siya, tinulak namin, iginilid namin yung ano, sanga. Tapos ano pala yan, may lamat na kumbaga galing sa puno, marupok na, parang yung kalahati, parang tuyo na marupok na ganun. Tapos, natuluyan na siya, wala na bunga na mabigat siya, parang siguro, <laughs> sabi, sabi ng anak ko, umuwi kasi galing nag, ano, nang fast, nag-facilitate yung panganay ko ng basketball tsaka volleyball kagabi. Umuwi mga three A M na. Sabi niya siya pala yung unang dumaan girl na ano, nakaharang, wala daw siya madaanan. Eh, nung dumaan kami kanina umaga, may space na sa gilid eh, na pwedeng dumaan yung motor o tricycle, ayan. So, sabi ng anak ko, pinatungan daw ng, tinayan daw ng kapre. <laughs> Kaya natuluyan ng maputol. Mabigat daw yung kapre. Ayan, so pati mga sanga maliliit, yan, pinagpuputol namin para hindi makaabala sa daanan, sasakyan, para maluwag-luwag na yung daan. Ayan, so, balik na sa sasakyan, pinagpawisan kami ni Hubby, tapos, diretso na kami sundo kay Bunso para pumasok sa school, hahatid siya. Yan yung sunrise, kita nyo ba? Bago makalabas ng main highway. Thank you for watching!